Kung may ten thousand ka ngayon, gagawin mo bang pang shopping, pang gadget, o pangkain sa labas? O gagawin mo siyang puhunan para sa mas malaking kinabukasan? Maraming Pilipino nag-aakala na maliit lang ang ten thousand para magsimula ng investment journey. Pero sa totoo lang, kung alam mo ang tamang paraan, pwede itong maging seed money na magbubukas ng mas malaking oportunidad. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang seven practical ways para lumago ang ten thousand investment mo. Huwag mong mamaliitin ang maliit na puhunan dahil sa disiplina at tamang strategy, maaari itong maging stepping stone papunta sa financial freedom. Unang paraan, stocks o shares sa mga kumpanya. Maraming Pilipino nag-iisip na kailangan ng milyon para makapasok sa stock market. Pero ang totoo, sa halagang ten thousand lang, pwede ka na maging part owner ng malalaking kumpanyang kilala sa buong bansa. Oo, tama ang narinig mo. Kung bibili ka ng shares ng Jollibee, Ayala Land o S M, literal na nagiging co-owner ka ng kanilang negosyo. Ngayon, baka isipin mo, eh maliit lang naman ang ten thousand, paano yan lalaki? Dito papasok ang long-term mindset. Ang stock market ay parang pagtatanim ng puno. Hindi ito instant. Pero habang lumilipas ang panahon, habang lumalago ang value ng kumpanya at patuloy silang lumalaki, lumalaki rin ang value ng shares na hawak mo. Bukod pa doon, may dagdag na kita pa mula sa dividends. Ito yung parte ng kita ng kumpanya na ibinabalik sa mga shareholders. Ang sikreto dito, pumili ng tinatawag na mga blue chip companies. Ito yung mga matagal nang establish, kilala sa matibay na operasyon at malakas ang cash flow. Tulad ng Jollibee na kahit anong mangyari, palaging may bumibili ng Chicken Joy. Kung iniisip mong simpleng fast food lang sila, isipin mo na rin na ang dami nilang branches sa loob at labas ng bansa at kung paano tuloy-tuloy ang kita nila kahit may krisis. Kaya tandaan, kahit maliit ang puhunan, kung ang napili mong kumpanya ay patuloy na lumalago, kasabay ding lumalaki ang investment mo. Sa madaling salita, habang umaangat ang negosyo ng Jollibee o Ayala, umaangat din ang pera mo. Pangalawang paraan, mutual funds o U I T Fs. Kung ayaw mo namang ikaw mismo ang pumili ng stocks at magbantay sa galaw ng market, pwede mong ilagay ang ten thousand mo sa mutual fund o U I T F. Ang kagandahan nito, di mo na kailangan mag-aral ng malalim tungkol sa technical analysis o magbantay ng presyo araw-araw. Dito, may professional fund managers na gagawa ng trabaho para sa'yo. Sila nag-i-invest ng pera mo sa iba't ibang kumpanya, bonds at iba pang financial instruments. Para itong group effort, pinagsama-sama ang pera ng maraming investors para makabuo ng mas malaking pondo. Tapos iniikot ito sa diversified investments para kumita.
Mas safe ito kumpara sa individual stock picking kasi hindi nakatutok sa isang kumpanya lang ang pera mo. Halimbawa, kung bumaba man ang performance ng isang stock, nababawi ito ng iba pang investments sa portfolio, kaya balance ang risk. Perfect ito para sa mga beginners na gusto muna magsimula ng hindi nahihirapan. Hindi mo rin kailangan bantayan araw-araw ang market movements. Hahayaan mo lang ang pera mong magtrabaho habang nakatutok ka sa trabaho o negosyo mo. Ang kailangan lang ay consistency. Kahit maliit lang ang madagdag mo buwan-buwan. Kapag ginawa mo itong habit, lalaki at lalaki ang value ng investment mo sa paglipas ng panahon. Isipin mo, kung ten thousand ang simula at dinaragdagan mo ng kahit one thousand kada buwan, sa loob ng ilang taon, hindi lang pera ang naipon mo, nakakuha ka pa ng interest at growth na mas mataas kaysa kung iniwan mo lang siya sa savings account. Third way, REITs o Real Estate Investment Trust. Alam nating lahat na ang real estate ay isa sa pinakamagandang paraan para palaguin ang pera. Pero ang problema, sobrang taas ng kapital na kailangan. Kadalasan, milyon ang halaga ng lupa o kondo bago ka magsimulang kumita sa renta. Pero sa halagang ten thousand lang, pwede mo nang maranasan ang benefits ng real estate investing sa pamamagitan ng REITs. Paano ito gumagana? Simple lang. Sa halip na bumili ka ng mismong property, bibili ka ng shares sa mga kumpanyang may hawak ng malalaking commercial properties tulad ng office buildings, B P O hubs, hotels at shopping malls. Ang kita ng REITs ay galing sa renta ng mga tenants at ang maganda rito, required sila ng batas na magbigay ng malaking bahagi ng income nila bilang dividends sa shareholders. Ibig sabihin, regular kang makakatanggap ng passive income nang hindi mo na kailangang maging landlord o magpaayos ng bubong ng apartment. Kung gusto mong maramdaman ang pakiramdam ng pagiging property investor, kahit maliit lang ang puhunan, REITs ang sagot. Para kang may maliit na porsyento ng ownership sa isang mall o opisina na araw-araw may nagbabayad ng renta. At ang maganda pa, liquid ito. Madali mong maibenta ang shares kung gusto mong i-cash out, hindi tulad ng actual property na matagal ibenta. Kaya kung ang pangarap mo ay magkaroon ng real estate income pero limitado pa ang kapital, REITs ang pinakamadaling paraan para magsimula. Hindi lahat ng investment kailangan nasa financial market. Kaya ang pang-apat, maliit na negosyo.
Kung mahilig ka magluto, pwedeng gawing simula ang ten thousand para magtayo ng maliit na food cart, home-based karinderya, o kahit online food delivery na gamit lang ang social media para sa marketing. Kung marunong ka naman magbenta at mag-source ng murang products, pwede mong ilaan ang puhunan mo sa online selling. Shopee, Lazada, TikTok Shop ay ilan lang sa mga platform na madaling pasukin ngayon. Ang mahalaga dito ay hindi lang ang laki ng puhunan, kundi ang sipag, tiyaga at diskarte. Dahil kahit ten thousand lang ang simula, kung marunong kang mag-market online, mag-budget ng maayos, at makipag-engage sa customers, pwede itong lumago ng higit pa sa inaasahan mo. Isipin mo, kung kikita ka lang ng five hundred kada araw mula sa maliit na negosyo, sa isang buwan may dagdag kang fifteen thousand, mas malaki pa sa mismong initial investment. Maraming kilalang negosyante ang nagsimula lang sa maliit na puhunan bago lumaki. Yung iba, simpleng sari-sari store lang o pagbebenta ng lutong ulam sa kapitbahay ang simula. Pero dahil sa consistent na effort at matalinong pag-reinvest ng kita, naging malalaking negosyo rin kalaunan. Ang ten thousand ay maaaring maliit sa paningin ng iba, pero para sa taong madiskarte, ito ay maaaring maging first step sa mas malaking entrepreneurial journey. Ikalima, at madalas nakakaligtaan ng marami, invest sa sarili mong skills. Kadalasan, iniisip natin ang investment ay laging pera na inilalagay sa stocks, negosyo o real estate. Pero ang pinakamahalaga at pinakamalaking balik na investment ay yung inilalagay mo sa sarili mong kaalaman at kakayahan. Pwede mong gamitin ang ten thousand para mag-enroll sa online courses. Pwedeng freelancing, digital marketing, graphic design, video editing, o kahit baking at culinary skills kung iyon ang passion mo. Ang kagandahan dito, kapag natutunan mo ang isang valuable skill, hindi ito nawawala o nababawasan ng value. Sa halip, mas lalo itong nagdadala ng income opportunities habang tumatagal. Halimbawa, kung natutunan mo mag-edit ng videos, pwede kang mag-freelance online at kumita ng five thousand to ten thousand per project. Isipin mo, isang client pa lang yan pero nabawi mo ng initial na puhunan mo sa training. At kung seryoso ka, pwede pa itong maging long-term career na pwede magbigay sa iyo ng stable na kita kahit saan ka man naroon. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa skills ay lifetime asset ito. Ang pera, gadgets, o kahit negosyo, pwedeng mawala, pero ang skill na natutunan mo ay dadalhin mo panghabang buhay. Ibig sabihin, ang ten thousand na iniwan mo sa sarili mo ay pwedeng bumalik ng sampu, isang daang beses pa ang halaga. Depende kung paano mo ito gagamitin.
Pang-anim, government bonds at investment programs. Kung ikaw ay isang tao na mas gusto ang safe at siguradong returns, magandang ilagay ang pera mo sa retail treasury bonds ng gobyerno. Ang kagandahan nito, guarantee dito ng gobyerno mismo kaya't hindi ka gaanong mangangamba na mawawala ang puhunan mo. Totoo, hindi kasing taas ng stocks o negosyo ang kikitain dito, pero kapalit naman ay ang stability at security. Ang interest na nakukuha mo ay regular at sigurado ring babalik ang principal mo kapag natapos na ang term. Ito ang option na bagay na bagay para sa mga conservative investors na hindi mahilig sumabak sa mataas na risk. Kung gusto mo ng steady, low-risk growth para sa ten thousand mo, bonds at government-backed programs ang isa sa mga pinaka-reliable na paraan. At panghuli, side hustle. Kung meron ka ng maliit na pinagkakakitaan, gamitin mo ang ten thousand bilang kapital para expand o palakihin pa ang sideline mo. Halimbawa, kung nagdi-deliver ka ng food o gamit, pwede mong ilaan ang pera para sa motor maintenance, bagong gulong, o dagdag accessories na makakatulong para mas mabilis at mas safe ang biyahe mo. Kung ikaw naman ay isang content creator, magandang gamitin ito sa pagbili ng microphone, ring light, o kahit simpleng editing software na magpapaganda sa quality ng videos mo. Ang principle dito ay malinaw. Gamitin ang pera para kumita ng mas malaki. Hindi para gastusin sa mga bagay na mabilis maluma. Kung isipin mo, ang ten thousand ay pwedeng mabilis mawala sa isang gadget o luho. Pero kung invest mo ito sa bagay na makakatulong sa kita mo, paulit-ulit itong babalik sa'yo. Isipin mo, kung mas gumanda ang production quality ng content mo, mas marami kang viewers, mas mataas ang chance mong kumita sa ads o sponsorships. Kung mas efficient naman ang delivery sideline mo, mas marami kang orders na matatapos at mas malaki rin ang daily income mo. Sa madaling salita, maliit na upgrade ngayon, malaking balik bukas. Kaya kung may side hustle ka na, huwag kang matakot na palakihin ito gamit ang extra puhunan. Dahil minsan, ang simpleng reinvestment ang nagiging susi para lumago ang isang maliit na sideline at maging full-time business. Ngayon, nakita mo na, hindi hadlang ang maliit na puhunan para makapagsimula sa mundo ng investing. Ang ten thousand, kung ilalagay mo sa tamang lugar at gagamitin ng disiplina, pwedeng maging stepping stone sa financial freedom mo. Kaya tanong ko sa'yo, kung may extra ten thousand ka ngayon, saan mo ito i-invest? Comment mo sa baba, baka may matutunan din ng iba sa idea mo.
Kung may natutunan ka sa video na to, i-like at i-share mo na sa mga kaibigan mo. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa The Brown Investor para sa mas marami pang practical financial tips. Tandaan, maliit man ang simula, basta consistent at may disiplina, lalaki rin ang bunga.